Mga loves, alas 6 na ng hapon. Ang sakit-sakit ang aking katawan. Napaka, mga kasukasuan ko. Dito sa likod ko, yung braso ko, yung aking balakang, yung aking binti, yung talampakan ko, napakasakit. Nabaguhan yung katawan ko sa trabaho. Ang bigat kasi, ang dami talaga kasi yung putik yung mga damit ng aking anak. At saka yung kanyang mga sapatos. Grabe guys. Hindi matatawaran yung pagod. Grabe, ngayon na ako naka-experience ng ganitong kasakit ng katawan, para akong lalagnatin na hindi ko makita. At sa ngayong oras na ito, simula pa kaninang alas 4 ng hapon yata yun, o alas 3 siguro, umulan na naman ng malakas. Hindi ko na nabidyohan kasi nakaharap doon ako doon sa labas sa tinatrabaho ko. Naglalaba, while naglilinis ng mga gamit ng anak ko, yung gamit niya doon sa loob ng bahay. Hindi lang yung mga sapatos at yung mga damit. Kasi nga busy nga siya dahil doon sa trabaho niya, hindi naman yun po pwede na lagi na lang magli-leave siya sa trabaho niya. So ginaganap ko na lang. At once na nag-umpisa kasi ako na magtrabaho, kala mo bata pa talaga eh. Halos hindi ko talaga gustong tumigil. Kailangan tapos yung trabaho ko. Sa napakasakit ng aking katawan, mga loves. Sandali guys, ipapakita ko sa inyo yung aking mga nilabhan. Ang dami-dami talaga. Meron pa akong hindi na isasampay at saka yung mga sapatos ng anak ko na doon sa labas. Sige guys, halika kayo, samahan niyo ako sa labas. Sakit.
Yan mga loves, oh, madilim na madilim na sa labas. At ewan ko naririnig ninyo, umuulan pa rin. Ayan, ito mga loves, isasampay ko yan. Pero konting lamig na lang siya. At saka ito, madali na lang din siyang matutuyo. Kaya lang, kinulang na ako ng hanger. Ito yung mga sapatos at tsinelas ng anak ko. Dito ko na lang inilagay sa labas, dito sa lamesang mahaba. Kasi sabi ng anak ko, huwag daw isasabit. Kaya ayan, diyan ko na lang siya inilagay. Grabe, grabe yung putik nito. Oh, maaawa ka sa mga gamit, kaya inanuhan ko talaga. Oh, ang putik niya kanina mga loves, halos hindi mo siya makikilala kung anong klaseng sapatos. Ito kasi para dito sa loob yata na isang sapatos. Ayan oh. Nilabhan ko na nilabhan niya. Ang dami eh. Oh. Ayun pa oh. Grabe. Yan, balot na balot yan ng putik kanina. Grabe ang <laughs> putik talaga. Hindi mo matatawaran ang mga putik. Ayan. Ito, pinaglilinisan ko siya. At ang dami ko ding itinapon na mga gamit na niya. Ayan. Ayan yung mga naputikan. Grabe yung putik niya kanina. Itim na itim yan mga loves kasi nakatiklop yan nung kinuha namin kaninang alas 3 ng madaling araw doon sa kanyang tinutuluyan. Mga putik talaga. Gusto nga ng anak ko, i-ano na sana, itapon na yan, mga yan. Pero sabi ko hindi, lalabhan ko kasi bakit kailangan na itapon eh kung mareremedyohan naman. So ayan, pinagtabi-tabi ko na lang siya. Nagdikit-dikit ko na lang siya. Ayan, oh. Puro putik yan, puro putik talaga. Kasi bakit naputikan? Dahil nga doon sa kanyang tinutuluyan, ang tubig guys, ang putik hanggang kilikili ng tao. Yung anak ko, di ba, yung bunso ko, si Vanessa, yon, hanggang kilikili niya talaga yung tubig. At isang ano na lang ng cabinet niya, yung pinakaitaas ng cabinet niya, yun na lang yung natira na mga tuyo na damit niya. At saka yung kanyang mga bag na nandoon sa itaas ng cabinet. Yan. Puro putik yan. Ngayon, ang ganda-ganda na niya. Ginamitan ko siya ng blue na Zonrox. Tapos nilagyan ko ng Downy at saka yung liquid detergent. Oh. Binaras ko muna siya ng binaras. Inalis ko muna yung putik na mabuti bago ko siya inilagay sa washing machine. Oh. Halos wala talaga ako mga loves. Talagang wala akong natrabaho sa aming bahay. At sinabi ko yung papa ni Vanessa dahil kinuha niya ngayon si Vanessa doon sa city ulit, doon sa trabaho niya. At dito muna kasi siya tutuloy sa bahay habang naghahanap pa ng kanyang lilipatan. Bakit umuupa si Vanessa? Kasi po, kung dito siya manggagaling sa amin sa Lapu-Lapu, ay apat na sakay guys, galing dito sa bahay.
No, apat na sakay po siya. At na gusto sana siyang ihatid ng kanyang papa at saka susunduin. Ayaw naman po ng aking anak kasi ayaw daw niya na palaging naaabala yung kanyang papa. Tsaka gusto talaga niya maging independent. So, pinayagan ko na lang kahit na mahirap sa akin kasi nag-iisip ako baka yung anak ko hindi nakakakain ng maayos. O, pinayagan ko na lang siya. Pero okay naman talaga yung anak ko. Kaya lang ang mahirap nga dahil lang kamukha niyan may dumating na sa calamity. Di ba? Ayun oh. Yung kanyang pang-exercise na mat, ayun, nilagay ko doon. Yung bahay namin mga loves. <laughs> Hindi ka, dati hawan na hawan ito, di ba? Kasi ayoko ng maraming nakasalabit sa paligid, pero kailangan talaga ito. Madilim na, mahigit ng alas 6, mag alas 7 na yata ngayon. O, lumabas ako sandali para mapatapos ko na yung aking video at umuulan pa rin.
So, ayan na nga po mga loves ang aking mga nilabhan at kahit masakit ang katawan, tuloy pa rin ang buhay. Maraming salamat sa inyo sa panonood. Hanggang sa susunod, uy, ang ulo ko. Bye!